Thank you. Dati ka po bang isda? Hindi po. Ano po? Ah, uh, Ma'am Rose, dati po... Ah, uh, Ma'am Rose. dati po kong ano? Ah, uh, ah... Uh, fish. O kaya ano? Fishbowl. Hahaha. <laughs> oh, thank you po sa live star, Ma'am Ella. Thank you po. Live star, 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 live star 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 na live star na live <laughs> thank you po mam Ma ella thank you po sa live star i love you salamat po <laughs> thank you po po shout out po shout out po thank you po beatbox po kayo kuya bagay kayo maging artista wow thank you <laughs> ah yeah, thank you po Shoutout po sa akin na ng viewers at siyempre sa ating eh, uh... lang may nag-message. Sa ating 25.7. Ay 8k na. <laughs> Hello po, thank you po sa mga nanonood sa akin ngayon. Shoutout po kay Alexa. Hello po. O oh, pag may tanong ako sa iyo. oh sige. O oh, anong English ng bibi? Duck! Aba! Very good ha! Yung maliit na bibe? Pandak! Ano pandak? Ulitin ko nga English ng bibe? Duck! Maliit na bibe? Pandak! <laughs> Bakit? Ano yung bibi mo? Babae lalaki? Babae! Aba, ba? Pag lalaki? Punggok! <laughs> yeah! Hello po! Happy birthday po sa may birthday! Thank you po! Hello po. <laughs> Thank you po. Hello po sa inyo lahat, guys. Shout out po sa inyo lahat. Yeah, po shout out po tasha. Hi, Tasha. Shout out to sa iyo, Tasha. <laughs> Pa-shout out Bogbog. -bog. Anong Bogbog? Bogbog. Bogbog. -bog. Pakanta ng Ruby Chan. Ay, alam ko yan, Ruby Chan. Ruby Chan. Ruby, Ruby, Ruby. Ruby, Ruby. Bakit laki chan mo, Ruby? Ruby. <laughs> Hi. Hello po, shout out po. Kay Ski, shout out. Salamat po. Hi, Tasha. Magandang gabi po sa inyo lahat, guys. O po, ganun pang bansang.